Sampung bagay na dapat nating ihanda bago tayo magsisimula ng negosyo. At kung ikaw ay uh, may plano na magsisimula ng negosyo, tapusin mo ang video na to dahil uh, isi-share ko sa iyo yung uh, mga bagay na dapat nating i-consider uh, bago magsimula ng negosyo. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong uh, bumbero, entrepreneur at isang uh, fitness enthusiast. Sa pagbibusiness, meron na akong more than nine years na kabiguan na mga experience sa pagbibusiness. At sa mga videos ko ay uh, sinishare ko yung mga uh, natutunan ko at mga experience, no, sa mga unang business ko. At uh, meron din tayong mga uh, videos about fitness, no? So sinishare ko din yung mga tips kung uh, paano yung healthy diet at uh, kung paano din ma-maintain yung fit na katawan. At uh, bago ang lahat mga kaasenso, uh, pakinggan nyo muna yung totoong kwento sa uh, business journey ko. Way back mga twenty fifteen ay uh, nakapasok ako sa B F P at uh, nagkaipon dahil uh, binata at uh, yun nga, uh, naigan yung uh, magka-interest na uh, pumasok sa business, no? So nagtry nang nagtry ng mga business, no? Kung ano yung uh, pumapasok sa isipan ko or uh, kung ano yung sa tingin ko ay trending, so yun, uh, tinatry ko. So yun, uh, marami akong nasubukang business, especially sa mga farming business, sa mga farming ventures at uh, sumubok din ako sa food industry, no? Lalong-lalo na sa mga uh, rice toppings, sa pastil, at uh, sumubok din ako ng mga sari-sari store, uh, barbecuehan, hanggang sa napunta ako sa kasalukuyang business ko na uh, banana chips business. So ito yung uh, kasalukuyang nag-focus uh, talaga ako dito. So sa mga unang business ko, uh, halos uh, karamihan ay uh, lugi talaga at uh, may iba na may profit kaso hindi scalable kaya nahinto ko. At uh, uh, so far marami naman akong learnings, no? Marami naman akong uh, realization, no? So katulad ng uh, sa business pala, lalong-lalo na pag uh, nagsisimula tayo ay kailangan talaga nating mag-focus, no, ng isang negosyo sa pagsisimula kasi uh, ang naging problema ko dati is uh, may mga business akong pinagsabay kaya yun, uh, hindi ko na natutukan ng maayos, so nagka-problema. So parehos sa uh, lugi, no, dahil sa uh, desire ko na uh, mabilis umasenso. So yun yung isang naging problema ko at yun, uh, wala din akong focus. At uh, ang uh, isa pang naging problema ko noon ay yung uh, wala talagang konkretong plano at uh, paghahanda, no, sa pagsisimula ng business. At uh, currently, may uh, banana chips business ako na uh, ito talaga yung uh, tinutukan ko, no. So dito ako nag-focus at uh, na plano ko na rin siya ng uh, mabuti at napaghandaan dahil uh, yun nga sa mga past uh, experience ko. So uh, yung mga learnings ko noon, ito yung uh, ina-apply ko sa kasalukuyang business ko ngayon, which is uh, Maganda naman yung resulta, unti-unting nag-i-expand at uh, yun, uh, masaya ako. At ngayon, uh, Ka ASENSO, ay uh, isi-share ko sa iyo yung uh, mga experience ko at mga natutunan ko sa mga uh, base na rin sa past experience ko. So, uh, ito yung mga bagay na dapat nating ihanda bago tayo magsisimula ng negosyo. At ang una, mga kaasenso, ay uh, gumawa ng business plan. So, uh, tukuyin natin kung uh, ano ba yung uh, mission, no? Ano yung layunin? Ano yung uh, produkto o serbisyo na ibibigay natin sa uh, community or sa mga uh, customer natin, no? So, dapat may uh, quality tayong produkto o serbisyo nang sa ganun ay tatangkilikin ng uh, masa. Kasama na dito ay yung uh, tinatawag na market research, no? So, ano ba yung uh, demand na produkto? So, kung sa serbisyo naman, ano ba yung uh, problema na kailangan uh, ng solusyon? At uh, kung kaya mo naman, so ikaw yung uh, gumawa ng solusyon nang sa ganon ay uh, meron kang uh, market. So, kasama na dito ang yung tinatawag na competitive analysis, no? Suriin natin kung sino yung mga uh, possible na mga uh, competitors, no? At kung uh, paano natin i uh, paano natin gagawin yung ating produkto o serbisyo na talagang may advantage, no, sa ating mga competitors na uh, malaking tulong ho yan para uh, magkakaroon tayo ng edge sa ating mga uh, kakompetensya. At uh, syempre, hindi rin mawawala yung uh, tinatawag natin na uh, financial plan, no? So, uh, estimate natin kung uh, magkano yung uh, magagastos sa ating produkto o serbisyo at uh, estimate din natin yung kita, no, at yung uh, profit margin. So, uh, para nang sa ganon ay uh, matuloy-tuloy yung ating cash flow, tinatawag na cash flow, no? So, uh, for example, uh, gumastos ka, no, nag-over uh, supply ka at uh, wala naman masyadong mga bumibili. So, uh, stuck yung pera mo sa supply, so talo ka sa cash flow. At kung uh, sa ibang uh, parte naman, marami ngang uh, kumukuha sa produkto mo pero matagal naman yung uh, bayad kasi pinapautang mo or uh, ilang linggo pa bago magbayad. So, stuck talaga yung pera mo. So, habang paparami ng paparami, uh, patay talaga yung cash flow mo. So, dapat yung cash flow is uh, tuloy-tuloy. Pangalawa, mga kaasenso, ay dapat uh, pumili tayo ng uh, business structure, no? So, ang business structure, meron tayong tinatawag na uh, sole proprietorship, uh, business partner at uh, corporation, no?
Sa sole proprietorship, kung uh, ikaw ay uh, nag-iisang uh, may-ari or uh, small scale, no? So, yun. Kung uh, business partner naman or uh, partnership, so meron kang mga investor na uh, kasama mo sa uh, pag-ninegosyo. Uh, At sa corporation naman, ito yung uh, pinakamaganda na dapat nating piliin kasi uh, hindi naka-attach yung uh, sarili mo kung uh, may mga legalities man na mga issue or uh, mga demandahan. So ang uh, corporation lang yung uh, madedemanda, hindi talaga ikaw. So ito yung uh, uh, good side naman ng uh, corporation. At uh, yun nga mga kaasenso, no, kung uh, magnenegosyo rin lang naman tayo, so uh, lakihan na natin yung ating pangarap, no? So dapat uh, porsigido tayo na uh, lalaki ito at uh, mag-expand na magiging uh, corporation talaga, kasi sa corporation, uh, doon talaga yung mga tinatawag na uh, macro na entrepreneur, no? Macro business. So yun dapat yung ating aim or goal, or uh, yun yung ating pipiliin talaga. Number three mga kaasenso ay dapat uh, i-rehistro natin yung ating negosyo. Meron tayong tinatawag na business name registration, no, sa D T I, at yun, uh, sa mga taxes naman, so dapat uh, mag-rehistro rin tayo sa B I R, no, sa mga income tax return or kung uh, paano natin i-rehistro yung ating uh, business structure. At uh, syempre, kasama na din dyan yung mga tinatawag na business permit or uh, licenses, no? Katulad ng barangay permit, uh, mayor's permit, no? So, dapat ay uh, i-comply din natin yan nang uh, sa ganun ay uh, hindi tayo magkaka-problema sa uh, legalities ng ating uh, negosyo. At ang uh, number four mga kaasenso ay hanapin natin yung uh, tamang lokasyon para sa ating uh, negosyo. So, kung ano yung uh, negosyo natin, so uh, hanapin natin yung ating uh, target market, no? So, ito yung uh, magandang i- dapat natin i-consider talaga para maging uh, successful yung ating negosyo. So, example na dito is uh, kung nasa food business ka, so maghanap ka ng lokasyon na talagang maraming tao, no? So, sa night market or sa terminal, uh, maraming tao dyan kaya patok yung uh, food business. Kung uh, for example, no, is school supply, so dapat uh, uh, magtayo ka ng uh, pwesto or uh, negosyo sa tapat ng mga eskwelahan para uh, tuloy-tuloy yung uh, marami talagang bibili. At uh, syempre kasama na din dyan yung uh, tinatawag na online presence, no? So uh, ito din ay isa dapat nating i-consider sa ating uh, pagnenegosyo kasi halos lahat ng tao ay uh, may cellphone na. So kadalasan nasa social uh, media, no, sa mga platforms, no. So ang uh, marketing, uh, meron din dapat tayong uh, marketing strategy sa mga uh, social media platforms, no. So sa TikTok, sa Facebook, or sa YouTube, no. So uh, katulad ng uh, business ko na banana chips, no. So Nasa online na talaga. So, nasa Shopee. So, ang uh, market ko naman is uh, whole Philippines kasi naipapadala ko ng uh, sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. So, yun yung isa sa mga advantage, no? Online presence. At ang uh, number five mga kaasenso ay uh, pagbuo ng team, no? So, uh, ito din ay isa sa napaka-importanteng ihanda natin bago tayo magsisimula ng negosyo, no? So, dapat talaga ay may team, no? So, may mga tao talaga na uh, kukunin natin. So, uh, katulad ko dati, may ego kasi ako na kaya ko lahat. So, isang tao lang yung kinukuha ko, which is, uh, yun yung uh, isang rason kung bakit ako nahirapan sa mga business ko at yun nga, mga nag-fail. Kasi uh, wala akong team. Kasi may ego kasi ako na uh, parang uh, mayabang eh, na kaya ko lahat, no? Sa, sa totoo naman, so yun yung isa sa mga naging rason kung bakit uh, nagkalugi-lugi yung mga business ko. So, uh, importante talaga ang may team dahil uh, sa bawat uh, department ng uh, negosyo may may mga sektor kasi yan, no? Sa production, sa admin, sa marketing, no? May uh, malaki kasi yung uh, coverage ng uh, pag- pagkakaroon ng isang negosyo, no? For example, sa production, dapat may mga tao ka nang uh, focus diyan sa sa admin naman, no? Sa mga legalities, sa mga permit, sa mga tax. Sa marketing naman, dapat may marketing ka, lalong-lalo na na sa panahon ngayon. So marketing strategy na talaga yung labanan online, no? So may magandang strategy ka about marketing, uh, mas papatok yung negosyo mo. At syempre sa sales din, no? Sa mga customer support. So yun ha, dapat may team. At ang uh, number six mga kaasenso ay uh, pagkuha ng kapital, no? Uh, saan ka ba kukuha ng uh, kapital? So meron tayong tinatawag na self-funding, no? So ang self-funding ay uh, kung meron kang savings at uh, sa tingin mo kasya naman sa uh, buuin mong negosyo or uh, sisimulan mo uh, negosyo or uh, project, so yun yung uh, gagamitin mo as uh, capital. So self-funding. So meron naman tayong tinatawag na loan, no? So uh, hihiram ka sa mga lending institution ng pera nang uh, sa ganun ay yun yung uh, gagamitin mo, no, sa uh, pagsisimula mo ng business. So sisiguraduhin mo lang na lahat ng uh, pera na hiniram mo ay uh, mapupunta talaga sa yung uh, buuing negosyo kasi once uh, nanghiram ka, may tubo na kasi yun, no? So dapat uh, magiging uh, cash flow or uh, may uh, kikitain yung pera na hiniram mo na mas malaki pa sa tubo ng uh, yung uh, paghiram mo ng pera sa mga lending institution.
At uh, maaari ka ring uh, makakuha ng peras galing sa mga investor, no? So, uh, sa tingin ko kasi, yung uh, mga investor, uh, may mag-i-invest lang sa'yo kung uh, may napatunayan ka na, no? May uh, na naging successful ka na na business. So, yun yung uh, reality sa sa atin dito sa Pilipinas. Pag uh, nagsisimula ka, uh, nagsisimula ka pa, halos uh, wala talagang mag-i-invest sa'yo. Pero pag uh, naging successful ka na, uh, doon na may uh, maraming uh, gustong mag-invest sa'yo. So, parang uh, hindi ito applicable sa sa pagsisimula pa lang ng business. Pero anyway, kung uh, maganda naman yung uh, reputation mo, do, dati may uh, mga nagtitiwala na sa'yo, siguro may mag-i-invest sa'yo. Pero sa experience ko, halos wala pa talagang investor, lalong-lalo na pag uh, nagsisimula ka pa lang sa business. Number seven mga kasinso ay uh, paghahanda ng financial system, no? Sa financial system, meron tayong tinatawag na accounting system. So, uh, mag-set up tayo ng uh, accounting software uh, para sa ating uh, bookkeeping. So, uh, kasama na din dyan yung ating uh, bank account, no? So, dapat uh, magbukas tayo ng uh, separate na bank account para lang talaga sa ating uh, negosyo, no? So, lahat ng transaction sa negosyo ay uh, doon uh, napupunta. So, nang sa ganun ay maiwasan natin yung uh, pagkahalo ng pera ng ating uh, personal na uh, pera sa ating uh, personal account at sa uh, business account, no? Uh, business bank account. At ang uh, number eight mga kaasinso na dapat nating ihanda bago tayo magsisimula sa negosyo ay yung uh, tinatawag na marketing at uh, sales strategy. So ito yung uh, isa sa pinaka-importante din talaga. So gagawa tayo ng uh, branding, no? So uh, gagawa tayo ng logo, yung uh, sa produkto natin. So ano yung uh, uh, promised feeling na hindi hindi makakalimutan ng ating mga uh, customers, no, or yung ating uh, target market. At sa promotion at uh, marketing naman, so ito yung uh, isa sa dapat nating i- i-priority din na uh, meron tayong dapat na magandang uh, marketing strategy. So uh, katulad ko sa Banana Chips sa business ko, yung uh, marketing strategy ko is uh, uh, nag-a-accept uh, ako ng mga affiliate, no? So sa TikTok Shop may affiliate program, so may mga affiliate na uh, naging uh, business partner namin. So sila yung uh, taga-promote, no? Sila yung uh, gumagawa ng mga marketing strategy uh, in behalf sa Banana Chips sa business namin. So uh, by commission, kaya uh, gagandahan talaga nila yung kanilang pagpo-promote sa produkto namin. Uh, nang sa ganoon ay pag maraming benta, marami din silang commission. So, yun, uh, marketing strategy.
Number nine mga kaasenso ay uh, yung tinatawag na legal at uh, compliances issues, no? So dapat talaga nating uh, gumawa ng uh, kontrata, no, sa bawat uh, transaction. Lalong-lalo na pag uh, malakihan transaction na, so dapat uh, naka, nakakontrata ho yan. Nang sa ganun ay uh, safe tayo, no, sa kung anumang uh, issue na darating. So uh, hindi po enough yung uh, tiwala lang talaga, no? Kasi may mga tao kasing uh, biglang uh, nag-iba yung uh, pag-iisip, kaya uh, mas uh, maganda talaga na may mga uh, legal na mga contracts. So uh, kontrata sa mga business partner, kontrata sa supplier at uh, syempre uh, kontrata din sa mga kliyente. So dapat din natin yang i-consider sa pagnenegosyo. At uh, hindi rin mawala yung mga tax uh, compliances natin, no? So dapat din natin i-comply uh, before the deadline, no, para maiwasan natin yung uh, penalty. Kasi medyo malaki-laki din talaga yung mga penalty. So malaking bawas yun sa ating uh, kita, no, sa ating business. So yun. At ang uh, number ten mga kaasenso ay uh, risk management, no? So uh, ugaliin din natin na magkaroon ng tinatawag na business insurance, no? Uh, nang sa ganun ay uh, mapaghandaan natin or uh, prepare tayo sa kung anumang uring panganib na darating sa ating negosyo. At uh, may uh, mga panahon kasi or uh, mga buwan na uh, mahina talaga yung benta, at kung sa panahon na malakas yung benta natin, so doon sa time na yon ay uh, dapat uh, magkaroon tayo ng separate na tinatawag na emergency fund. Nang sa ganun ay kung darating yung panahon na wala tayong benta, so may uh, mapagkukunan tayong pondo para sa uh, pagpapatuloy ng ating negosyo. So yun yung mga bagay na dapat natin ihanda o i-consider uh, bago tayo magsisimula ng negosyo. At uh, syempre, importante din yung uh, may uh, malaki tayong network, no? So ugaliin natin uh, makipag-ugnayan sa mga uh, ibang negosyante din na uh, malalaki na dahil uh, marami yung uh, marami tayong matutunan at uh, syempre uh, susuporta din yan sila eh sa katulad nating uh, nagsisimula pa lang. At uh, hindi rin na mawawala yung uh, tinatawag na mentorship, no? So uh, kailangan din natin ng mga mentor na uh, kung sa negosyo, totoong na may negosyo talaga. Nang uh, sa ganun ay uh, matuturuan tayo ng mga diskarte at mga teknik kung uh, paano nila na natagumpayan yung kanilang mga business na which is uh, ma-apply din sa ating uh, pagsisimula uh, sa negosyo. At sa uh, pamamagitan ng uh, maayos na pagpaplano at uh, paghahanda, uh, may malaking posibilidad talaga na uh, magtagumpay yung ating uh, sinisimulang negosyo. Kaya uh, uh, trabahuin natin ng maayos, uh, galingan natin sa kung ano mang negosyo na sisimulan natin at uh, uh, good luck sa ating lahat mga kaasenso.
At bakit ko nga ba ginagawa ito mga kaasenso, no? Bakit ko nga ba sinishare ito sa inyo? Uh, dahil uh, naniniwala talaga ako na ang uh, pagninegosyo ay uh, malaking uh, tulong ho ito upang uh, tayo ay umasenso. Ang pagninegosyo ay uh, makakapaglikha ng uh, oportunidad na uh, makapagbibigay tayo ng trabaho sa ating kapwa, at ang pagnenegosyo ay uh, malaking uh, tulong ito upang uh, mapaunlad natin yung ating uh, bansang Pilipinas. So kung may plano kang magnegosyo mga kaasenso ay uh, simulan mo na, no? So labanan natin yung uh, hiya sa pagnenegosyo, labanan natin yung hiya sa pagbebenta, labanan natin yung mga taong mapanglamang sa atin sa pamamagitan ng uh, pagkakaroon ng isang negosyo. At nga pala mga kaasenso, may uh, community akong binubuo na tinatawag na uh, Kaasenso Group. So i-click nyo lang yung link para uh, pwede kayong mag-join at uh, sabay-sabay tayong umasenso. So kung uh, nakaya kong magkaroon ng negosyo mga kaasenso, I'm sure na mas kaya mo. So uh, gawin mo na at uh, simulan mo na. At nga pala kaasenso, kung uh, gusto mong magsimula talaga ng negosyo at uh, wala kang maisip, available pa rin kami for uh, business partner at uh, reseller sa aming uh, Pinoy's Banana Chips, no? So mag-message ka lang. So uh, lagi nating uh, tatandaan mga kaasenso na kahit uh, anumang hamon ng buhay, wag na wag kang susuko. Uh, gawin mo lang kung ano yung uh, dapat mong gawin at uh, gawin mo kung ano yung tama. So uh, thank you for uh, watching mga kaasenso at uh, please like and share na rin. So uh, see you next vlog. Bye guys!